Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya lalo akong gumagwapo dahil dito eh, no? Maraming maraming salamat sa ayaw magpakilala eh. Maraming salamat. Kaya lalo akong gumagwapo, lalo lumalakas ang appeal ko. Lumalakas yung dating ko. At lumalakas yung hangin ko, mga kainags, ano? Dahil sa mga binibigay niyang pampagwapo. Sana hindi kayo tinangay ng hangin sa sobrang lakas, mga kainags, ha? Sana nananatili kayo nakakapit kung saan man kayo nakakapit ngayon. Dahil alam niyo naman, ang kaharap ninyo, bagyo. Yo. <laughs> Joke lang, mga kainags, ha? Good vibes lang tayo, ha? Yan, no? Naku. Napansin ko nung gumagamit ako nito, lalong lumakas ang dating ko, mga kainags, ano? Lalong lumakas ang appeal ko. Yan. Siyempre, sino ba bang pupuri sa atin kundi sarili lang natin? Bukod sa nanay natin, di ba? Eh, purihin na natin ang sarili natin. Kasi wala nang ibang pupuri niya kundi tayo lang. Di ba? Tama ba? Napansin niyo ba yung pagkakaiba? Nung di pa ako gumagamit nito, eh, mukha akong nanggigitata. Mukha akong lasang asin. Alikabok. Dugyot. Ngayon, mga kainags, oh, feeling ko nga, lalo kong pumopogi. Ayos ba? Yun. <laughs> Joke lang, mga kainags, ha? Joke lang. Ayan. Siyempre naman, umpisahan natin ang araw natin sa napakasayang araw. Good vibes, di ba? So magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo yung araw na to. At siyempre, may lakad tayo. Meron tayong date kasama si Mahal na Reyna. At siyempre, mga kainags, ano kung tatanungin nyo kung anong update dun sa nararamdaman ko sa aking sikmura dito, eh, okay naman na siya ngayon at masaya, masaya ako dahil hindi na siya sobrang sakit na naramdaman natin nung una siyang nagparamdam. Grabe, naalala ko na naman. Pero ngayon, okay na ako. Pero meron pa rin ako nararamdaman na konti. Alam nyo ba yung parang hindi kayo natunawan ng kinain? Parang ganon. Parang merong something dito na nakabara, na parang pag kumain ka, parang hindi siya nagdire-diretso. Pero pag uminom naman ako ng tubig, wala namang problema. Pag kumain naman ako, wala namang problema. Wala namang masakit ako nararamdaman. Pero parang may something talaga dito na parang, ang feeling ko yung talagang hindi ka nga natunawan na parang nandun lang siya, na nakabara lang siya, na hindi naman masakit. Pagka pinipindot ko naman siya, hindi rin naman siya masakit, ano? Which is okay. At ang importante nito, kahit na meron pa rin ako nararamdaman na konti na lang, Eh hindi na siya talagang sobrang sakit, grabe. At hindi lang yun mga kainags, ano, napansin niyo ba? Marami nagbago sa akin pagkatapos nating maratay sa emergency room. Nawala yung bigote ko, yung balbas ko, yung pagiging parang matanda ko nung may sakit ako, di ba? Hindi lang yun mga kainags, ano? Napansin niyo ba? Lalong gumanda ang aking katawan, ang figura ng aking katawan, at ang mukha ko, lalong kumapal. Yun. <laughs> Oh girls, relax lang kayo. Hindi nyo pa nga ako nakikita ng personal eh. Kinikilig na kayo. Eh how much pa pag nakita nyo ako ng personal? Eh baka naman makalimutan nyo kung saan kayo nanggaling. O di ba? Oh, mukha pa lang yan ha. Nakaharap sa camera. Wala pa yan sa personal. Eh paano na pag nag-meet tayo? Wala na, tapos na laban. Eto nga pala si Inags, number 26. Ang pogi ng Canada, Edmonton, Alberta. Dito lang kayo, mag-subscribe, mag-leave ng message, and don't forget to click the like button para naman lalo akong pumogi. Yun. <laughs> Parang lumindol mga kainags ha. <laughs> Yan. So mga kainags, ano, pasensya na kayo. Sobrang saya ko lang dahil bumalik na uli ang ating sigla. Mulang noon tayo ay napunta sa ER na hindi ko alam kung anong nangyari. Pag pinapanood ko nga yung habang ini-edit ko nga nung time na pumunta ako ng emergency room, sabi ko, ito ba ako? <laughs> Ang pambihira. Tapos nung nakalabas ako ng ER, grabe, sabi ko, ito ba yung mukha ko? Hindi ko na asikaso yung mukha ko, bigote na, hindi na ako nakaligo, ilang araw akong hindi nakaligo. Di ba mga kainags? Tapos syempre, meron pa tayong dinaramdam na sakit. Ha! So sa awa ng Panginoon, maraming maraming salamat sa Panginoon. Ay unti-unti ay nakabalik na tayo sa dati nating sigla. Salamat sa Panginoon. At by the way nga pala, meron tayong appointment sa doktor natin para tulungan niya ako kung paano makapag-appointment sa surgery. Kasi gusto ko habang maliit pa, yung gallstone natin dito sa loob ng tiyan natin matanggal na. Sabi nga nila, habang maaga pa, yan ang pinaka the best medicine. Ang pinaka the best na lunas ay yung habang maaga pa, malunasan kaagad natin kasama natin ang ating mga doktor. Di ba? Kagandahan na lang, nandito tayo sa Canada, wala tayong poproblemahin sa pambayad sa ospital. Yan. Palabas na kami, mabuti naman ay sumikat si Haring Araw mga kainags. No? Kasi ilang araw na makulimlim ang ating weather. Mabuti naman ngayon, si Haring Araw ay nakasikat na rin. Ayos. Masaya na naman tayo kasi kasama natin siya. Ilang picture lang picture. Nagsiselfie si Mahal na Reyna eh.
Tapos na. Tapos na.
Kaya minsan nadidelay yung mga lakad namin dahil selfie ng selfie ano mga kainags.
Selfie ka dyan.
Okay lang, pagbibigyan naman natin. Sige lang, selfie ka lang, walang problema.
Tapos na ako.
Sige na. <laughs> Tapos na. Sure. O tara, let's go. Right, so kagandahan lang dito sa Costco, napakalalaki ng parking space. Yung bang hindi ka mahirapang maghanap ng parking space mo. Kasi tingnan nyo naman mga kainags, ano, yung pagitan nung sasakyan ng bawat isa, no, ang laki.
Kaya napakasarap pumunta rito sa Costco at mag-park. Walang kahirap-hirap.
Malamig ah.
'Di ba?
Hindi ko dinala isang jacket.
Paano hindi ka lalamigin eh katabi mo ako? Kahit na mainit ang panahon, napakalakas ng hangin ng kasabay mo. Yun, hawak kamay. Yan, magkahawak ang ating kamay at sa may dararara. Yun. <laughs> Ayos. Sobrang saya ko talaga pagkasama natin si Mahal na Reyna lagi, ano? Ha, ayokong samantalahin. Ay, gusto kong samantalahin ang nag-iisang araw ng day off ni Mahal na Reyna, kaya ito. Masaya tayo, maligaya tayo. Kasabay natin siya habang kami naglalakad, hawak kamay. Yan. Mahal na mahal kita. Gusto mo ba halikan kita sa public place? Halikan kita, isang kiss lang.
Huwag ka nga umepal ka ano.
<laughs> Nahihiya si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Tara, mamaya na tayo mag-vlog. Ito mga kainags, ano, bumili ako nito, oh. Dalawang pantalon. Kasi ganito yung ginagamit ko sa trabaho natin. Makapal kasi ito eh. Kasi nung hindi pa ako nakakabili ng ganito, bali dalawang pantalon yung sinusuot ko. Minsan tatlo pa nga para hindi ko maramdaman yung lamig. Kasi nagtatrabaho ako sa cooler, sa warehouse. Eh kailangan ko magsuot ng dalawang pantalon para hindi ko nga maramdaman yung lamig. Pero nung nabili ko to kasi ano, makapal to eh. Pang cooler siya, no? Ano lang siya, $20 isang piraso. So yung gantong mga pantalon ko na ginagamit sa cooler, magdadalawang taon na at very komportable naman ako at hindi ko nararamdaman ng lamig. Yan, no? Kaya bumili uli ako kasi baka magkaroon, ano, baka magkaubusan. At least kung sakaling masira yung aking pantalon na ganito rin, same, same na same, eh meron tayong reserba mga kainags. Ano? Kaya bumili na ako, mura pa, $20, no? Ayan, no? Medyo makapal. Yan, kaya hindi na tayo mangangamba na ano kasi mahirap maghanap ng ganyan pagka nasira to eh. At least bumili na ako para may reserba. Tapos kung napapansin nyo mga kainags, ano, yung mga binili namin ni Mahal na Reyna, ayan, ang mga healthy. Ano? Ano, tara na.
Doon tayo sa ano. Ay, kuha ka.
Saan? Ano? Libre. Huwag na. <laughs> Yan. So yan, ang mga avocado, tapos yung quinoa, yan, tapos may chicken, yan.
Mag-pre-taste. Kumuha ka sa pre-taste.
Pre-taste? Anong pre-taste ko? <laughs> Gusto mong tumira ni Mahal na rin ng pre-taste.
Nagutom na ako. Nagugutom na ako.
O tara, tara.
Kuha tayo.
Kuha tayo sa pre-taste. Ano to? Saan ang gusto mo?
Ayun o, doon.
Yan gusto mo? O tara, kuha tayo nun. Pre-taste daw. Yan. So kumuha na tayo isa kay Mahal na Reyna. Oh, yan na.
Ano to?
Yan yung pinakuha mo eh. Di ba yan ang gusto mo? Tikman mo.
Hindi nga, ano to?
Sarap ba?
Tikman mo na.
Tikman mo. Tikman natin. Oh, ano masarap? Merong ano doon, merong gatas doon. Oh. Kuha tayo gatas. May panulak. Kuha tayo.
Cream cheese.
Sarap.
Makuha.
Kuha tayo panulak doon. Huwag ka na mahiya, kunin mo na. Bira si Mahal na Reyna.
Ayun pa isa, oh.
Nahiya pa oh.
Hindi ako mahiya.
Ah, sarap. Solved na. Ano?
Sob sa merienda. Ma, gusto mo? Soup.
Ano soup yan?
Soup Mariosep. Sarap yan. Gusto na, oh. Di ba mainit-init pa? Marami pa ron. Gusto mo pa? Kuha pa ako.
Yung corn gusto ko.
Ha? Gusto mo corn? Ano na?
Okay lang.
Kumuha na ako ng corn doon. Nahiya na ako eh. Kuha ka.
21, 22. Magkano 21? Kakain na lang.
Di, sa'yo. Sige, sa'yo na. Sa'yo na. Kunin mo, inumin mo na.
Ano kung kuha ang corn?
Oh, kuha ka, kuha ka ng corn. Sige, kuha ka kasi halata na ako doon eh. Pag ako kuli kumuha, baka sabihin makapal ang mukha ko. Although totoo naman, di ba? <laughs> Sarap nito mga kinos, oh. Si Mahal na Reyna kumuha ng mais. Ayun oh. Ano? Sarap? Tingin nga. Sarap yung mais. Naku, Panginoon, napakasarap. Bira, ano. Mga tirador ng ano. <laughs> Tirador ng mga pre-taste sa Costco. Ganda na ng araw natin. Grabe. Oh. Halos isang linggo yatang madilim yung panahon natin, ano? Oh, dito, tabi muna tayo. Tabi. Dito tayo. Ayan.
Ah, walang tao.
Oh, sige, habang walang pila sa ano, padalahan ng kwarta.
Magkano?
Hintayin na kita doon sa parking, ma.
Hindi, pasok na sa loob.
Oh, sige, sige. Ayan. So, parking na tayo doon sa grocery. Pupunta naman si Mahal na Reyna doon eh. Sandali lang yan dyan, magpapadala lang ng kwarta. Dito na tayo sa parking mga kainags, ano? Habang hinihintay natin si Mahal na Reyna, dito muna tayo, magututang dila muna tayo. Yan. So may mga nabasa kasi akong comments mga kainags, ano, na bakit daw hindi na ako nagre-reply sa mga comments sa YouTube channel natin, or dati daw eh pinupusuan ko pa yung mga comment. Kumbaga parang may mga nag-comment doon na ang suplado mo na, nagbago ka na inags, sumikat ka lang ng konti, hindi ka na nagre-reply sa mga comments namin. Dati pinupusuan mo pa, ngayon wala na, ni ho, ni ha. Ganon. So maraming nag-comment mga kainags, marami ring mga nagme-message sa akin sa Facebook Messenger ko. Kaya maraming maraming salamat talaga sa mga comments ninyo. So mga kainags, pasensya na kayo, no? At maraming maraming salamat din dahil nasasabi niyo yung mga ganyan napapansin nyo. So itong mga nagko-comment na to mga kainags, sila yung ating mga viewers, mga regular viewers natin sila, na subscribers, na concern lang sila siguro baka bakit ganun na ako, no, na hindi na ako nagre-reply, hindi na ako nag-heart. Dati pinupusuan ko pa. Yan. So may mga concern na mga viewers natin tsaka subscribers. So humihingi ako ng pasensya sa inyo at maraming maraming salamat na brought up nyo yan. Yun, kasi alam nyo mga kainags, ano, <clears throat> kasi dati nung nagsisimula pa lang tayo mag-YouTube, Talagang syempre sinasagot ko yung mga comment kasi pag nagsisimula ka pa lang naman eh, hindi pa naman ganun karami yung mga comments. Talagang sinasagot ko yun, nabibitin pa nga ako dati. Sabi ko bakit konti lang yung nagko-comment, gusto ko pang sagutin. Pero syempre habang lumilipas ang panahon, eh dumadami tayo sa channel natin mga kainags, ano. Kahit mabagal, kahit na matagal, kahit na paunti-unti, eh lumalaki yung channel natin kahit papaano. At natutuwa naman ako doon. So syempre may mga nagsabi din na, natutuwa nga ako pag may nagsabing, porke sikat ka na, inags, nagbago ka na, hindi ka na nagre-reply. Alam niyo, sobrang tuwa ko doon pag nababanggit yung sikat ka na. No, na-appreciate ko yun, ano, mga kainags, ano. Alam niyo mga kainags, gusto ko magsabi talaga ng totoo. Gusto ko maging honest sa inyo. Sa ngayon kasi, 'di ba, araw-araw na tayo nagba-vlog, araw-araw tayo nag-upload ng mga content natin, 'di ba? So, ngayon ko lang na-realize na yung dating nararamdaman ko nung hindi pa ako nag-YouTube, eh ngayon ko lang na-realize na ganun pala. Kaya yung mga ano niyo, yung mga napapansin niyo sa akin na pinapanood ninyo, eh ganyan din ako dati doon sa mga pinapanood ko ng mga YouTuber or mga vlogger. Na ganun pala. Kasi syempre pag merong mga nag-comment ngayong araw na to, pagka nag-reply ako, nag-comment ako, pinusuan ko, tapos syempre mag-upload ulit tayo bukas, meron pa rin mga nagko-comment yung mga previous vlogs natin. Kaya yung iba, sinasabi nila, bakit inag si ano ganito, nag-reply ka sa kanya. Samantalang ako, nag-reply, nag-comment ako sa'yo, hindi mo man lang pinusuan, hindi ka man lang nag-reply. Samantalang kay ano, nag-reply ka, ganito, parang nagkakaroon ng ano yung issue mga kainags, ano. Which is, yung mga previous vlogs ko na yon, may mga nag-comment. Tapos syempre, mag-upload ulit tayo ngayon, may mga panibagong comment na naman. Tapos syempre bukas mag-upload ulit tayo, may mga comments na naman. So yung mga nag-comment sa mga previous vlogs ko, eh pasensya na po kayo, talagang hindi ko na rin masagot yun dahil sa dami rin po ng nagko-comment. At hindi po ako nagrereklamo, no. Bagkus nagpapasalamat nga po ako sa inyo. Thank you very much po. Maraming salamat. Lahat po ng comments ninyo sa current vlogs ko ay nababasa ko po lahat yan. Yung mga magagandang comment, nababasa ko po lahat yan. Especially yung mga negative comments, yung mga bashing, mga basher na comments, nababasa ko rin po yan. At hindi po ako nagagalit sa mga basher. Nagpapasalamat nga po ako kasi siyempre bakit ako magagalit sa basher unang-una? 'Di ba? Hindi ko pwedeng sisihin ang basher, hindi ko pwedeng murahin ang basher, hindi ako pwedeng magtanim ng sama ng loob sa basher, 'di ba? Kung sino man ang dapat kong sisihin o kung sino man akong dapat magalit, kung sakaling magagalit ako sa basher, ha, at kung sakaling hindi ko kayang tanggapin ang mga binabato sa akin na hindi magaganda ng mga basher, eh wala akong ibang dapat sisihin or pagalitan kundi ang sarili ko, 'di ba? Kasi pumasok ako sa ganitong larangan ng vlogging, ng social media, 'di ba?
So lahat ng mga comments ninyo, magaganda o pangit, kailangan tanggapin ko yan. At hindi naman lahat ng pangit at mga bashing na hindi maganda, yung mga salitang pangit, eh kailangan tanggapin ko yan. At hindi naman lahat ng iyan ay para lang i-down ka. Meron din akong mga natututunan. May mga aral din mga kainags, ano? May mga aral din. Kaya kung napapansin nyo, hindi ako nagdi-delete ng mga comments kahit na gaano pa kapangit yung comments na yan. Kahit na gaano pa katindi ang comments na yan. Bagkus, nagpapasalamat ako dahil meron kayong mga reaction sa mga videos ko. Di ba? Hindi ako yung katulad ng vlogger na magagalit ako dahil ganito yung sinabi nyo. Hindi, kasi karapatan nyo yan eh. Yan ang gusto nyong sabihin at dapat tanggapin ko yan dahil pumasok nga ako dito sa YouTube na to. Di ba? Lahat ng gusto nyong sabihin, nandyan yan, gusto sabihin nyo. Di ba? Tatanggapin ko yan dahil kailangan ko tanggapin. Dahil pinasok ko tong larangan ng pagbablogging. Yan. Tsaka alam nyo, kasi ako mga kainags, ano, pumasok ako sa vlogging, sports kasi ito eh. Parang sa akin, it's a kind of sports. Di ba? Nandyan yung parang may mga bibira sa'yo, titirahin ka, babash ka, di ba? Comments. Pag napikon ka kasi, para sa akin, talo ka eh. Lalo kang iinisin, di ba? Pag nakitang naiinis ka, natatalo ka, titirahin ka ng titirahin. Kumbaga parang sa basketball, di ba? Pag napikon ka, talo ka. Mawawala yung laro mo. Sasabihin mo sa'yo, crying baby. <laughs> Di ba? Bibiruin ka pa ng gano'n ng mga nakakasar sa'yo, di ba? So para sa akin, sports ang vlogging mga kainags, ano? Sports ang vlogging. So kung ano man yung mabasa ko na comments, pangit man, maganda, I wanted to be ano, na sports person. Tsaka sabi ko naman sa inyo mga kainags, ano, bata pa lang ako, 15 years old pa lang ako, nahiwalay na ako sa magulang ko, nahubog ko na yung pundasyon ko, yung tibay ng dibdib ko, yung tibay ng isip ko, psychologically, nahubog ko yan mga kainags dahil nga, sabi ko nga sa inyo, yung experience ko nung bata ako na hindi ko pa kasama ang mga magulang ko, talagang nahubog ko na ng husto yan. Yung pananaw ko sa buhay, yung pangunawa ko, yung isipan ko, malawak mga kainags. Malawak, as in malawak. Malawak talaga. Kaya yun lang, doon sa mga nagsasabi na, may mga ano pa nga rin, may mga nagme-message din sa akin sa Messenger mga kainags, may mga nagsasabi na si Idol Inags, nagbago na talaga. Sumikat na eh, hindi na sumasagot sa mga comments. Yan. So maraming maraming salamat, pero nagre-reply naman ako. Sinasabi ko lang naman na pasensya na kayo kasi, teka, may tumatawag.
Saan ka na?
Andito na sa parking. Ang hinihiling ko lang talaga sa inyo, sana maintindihan ninyo kasi syempre kami mga vlogger, especially ako, ako ang gumagawa ng content ko, ako nag-e-edit, ako nagpa-publish, lahat ako nag-iisip ng content na gagawin ko. At saka syempre pagkatapos kong gawin yan, mag-iisip uli ako ng panibagong content kasi ang trabaho ko talaga, content creator, gumawa ng content, gumawa ng content. Yun ang trabaho ko talaga para sa sarili ko. At alam nyo naman, wala tayong editor. Syempre yung pag-i-edit, isa rin yan sa matrabaho na gawain ng mga YouTuber na hindi pa naman ganun kalakihan ang channel. So humihingi ako ng pangunawa mga kainags, ano, understanding. Kaya minsan ang ginagawa ko na lang, hindi na rin ako sumasagot or hindi na rin ako naglalagay ng puso doon sa mga comments kasi may mga subscribers, may mga viewers tayo na bakit sila hindi ko pinusuan? Kasi late na yung comments nila eh, di ba? Late na yung mga comments nila sa previous vlogs natin. Siyempre, nagpatong-patong na yung mga comments. Kaya pasensya na, sana maintindihan nyo mga kainags yung kalagayan ko. Ngayon, nagpapaliwanag ako dahil baka akala nyo eh, nagbago na ako. Mas mayabang na nga ako dati eh. Baka isipin nyo, mas lalo pa ako naging mas mayabang pa. Yun. <laughs> Hindi mga kainags, ano, I hope you understand. Humingi ako ng pangunawa. Ngayon, nung hindi pa ako nagbablog, naintindihan ko na. Dati ganyan din ako eh. Sabi ko, bakit si ano hindi nag-reply sa comments ko? Bakit si ano hindi man lang pinusuan? Nung hindi pa ako nag-YouTube mga kainags, nung hindi pa ako vlogger. Pero ngayon, vlogger na ako. Ngayon ko na nare-realize yung mga ano ko dati, mga ang tawag doon, yung mga hinagpis sa mga idol ko ng vlogger na hindi, kung bakit hindi sila nagre-reply sa akin. Ngayon, alam ko na. Kasi na-experience ko na eh, no? Nakaka-receive na ako ng mga comments na bakit nga hindi ako nag-re-reply na. Yun. So para maiwasan na rin po natin yung mga issue na bakit si ano, nireplyan mo inags, ba't siya nilagyan mo ng puso. Yan. So ang ginawa ko na lang, binabasa ko na lang po yung comments ninyo. Hindi na lang po ako nagre-reply. So sana po maintindihan ninyo. Ang masasabi ko lang po, hindi naman ako makakarating dito sa <laughs> kung ano man ang meron ako, no? Pero hindi ko sinasabing sobrang sikat na sikat na ako ha. Kung ikukumpara natin nung nagsisimula pa lang ako, mas maayos-ayos naman yung ating na narating sa ngayon. Yan. Hindi man ganun kabilis ang pagtaas ng channel natin, hindi man ganun kataas ang naabot natin ngayon, pero importante, kahit mabagal, kahit matagal, umuusad tayo pataas. Diba? Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Kaya sana maintindihan niyo mga kainags, ano? Humingi lang ako ng pangunawa. Pangunawa lang na mahirap pala yung ganito na wala kang editor, wala kang secretary, walang tagasagot sa ano mo, di ba? So syempre ako, ang iniisip ko kasi, ang number one priorities ko talaga, gumawa ng content.
gumawa ng content creator. So yun. So sana maintindihan nyo ulit, paulit-ulit na ako, sana maintindihan nyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mararating yung kung ano man ang meron ako ngayon. Kaya lahat ng ito ay utang ko sa inyo, lahat ng ito ay dahil sa inyo. Sabi nga nila, kung hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon. Tae, di ba? Tae na nga ako dati. Baka maging tae pa ako lalo. Yun. <laughs> Kaya utang ko sa inyo lahat mga kainags, ano. Maraming maraming salamat. So, sana maintindihan ninyo. Alis na ako, baka magalit sa akin si Mahal na Reyna kanina para hintay doon. Pasok na ako. Baka marami nang pinamalengke doon yun.